A day in a life ng isang nanay at small homebakery owner dito sa Japan. Hi Mama Tomo! Wala nga pasok ang mga bata ngayon kaya nag-rest day na rin ako dahil nagpa-schedule ako ng cooking lesson ng aking anak na si Kento.
こん にちは。Daming tao ngayon.
Dito nga ito sa ABC Cooking Studio at sa mga hindi nakakaalam, dito rin ako nag-aral ng baking at kumuha rin ako ng cake license dito.
Ayun,
Mag-isa na nga lang siya dito at iiwanan muna namin siya.
ね。じゃあね。
じゃあね。
バイバイ。できるな、大丈夫ね。
楽しんでね。楽しんでね。
なと。
うん。
うん。
At habang naghihintay nga kami ay nagpunta na lang muna kami dito sa cafe para magpalipas ng oras. Almost 2 hours din kasi yung aabutin ng kanilang cooking. Bago nga matapos yung 2 hours, bumalik na uli kami.
何も気づいて。
Mukhang tapos na sila magluto at kakain na lang sila. So kakainin nila yung mga niluto nila.
ちゃんと何作った？しょうが焼き。ああ、すごいじゃん。おいしい。自分で作ったのおいしいね。
Ayan nga at pinatikim rin niya sa aming dalawa ni Bunso yung niluto niya.
Pinatikim niya. Oh,
Actually, pwede rin i-take out yung niluto nila eh, magdala lang ng lalagyan.
おいしい。Naubos na oh.
Dito nga sila rin mismo yung maghuhugas ng mga pinaggamitan nila. Nakakatuwa nga itong anak ko dahil gustong-gusto niya talaga matuto. Siya mismo yung nag-volunteer na mag-aral dito at hindi ko siya pinilit.
Ayan o, naghati sila kasi gusto ni Bunso ito.
ねえ、ケンケン。
2,200 yen. Nag-share sila <laughs> galing sa allowance nila. Ay, karate.
ね。
Bago nga kami umuwi, ayan may nakita pa sila dito sa may bookstore dito sa katabi ng ABC Cooking Studio. Kaya ayan bumili sila. Meron silang pera at hinahayaan ko lang silang humawak. Basta magpapaalam sa akin kung ano yung bibili nila.
Bibili namin ng regalo yung papa niya kasi birthday.
At dahil nga magbo-birthday yung kanilang papa, ayan binibilan nila pareho ng regalo. Ito yung kay Bunso, tsinelas. Kay kuya naman medyas.
Oh.
Habang bata pa lang tinuturuan ko na sila kung paano gumamit ng pera.
い、で、え、な んだって。
Kung paano ipunin at syempre kung paano kitain. Yun nga yung sa pagtulong nila sa mga gawaing bahay, yun na yung pinaka-reward nila.
愛してだ。
At kahit nga puro lalaki itong mga anak ko, tinuturuan ko talaga sila ng mga gawaing bahay kasi darating yung panahon na sila na lang yung mag-isa at wala nang gagawa para sa kanila. At syempre para mabawasan rin yung trabaho ko. Mindset ba mindset? At yun nga, nag-bake pa siya ng tinapay.
Wow, ano naman yung ginawa mo?
チョコリン。はい、キャンキャン言え。
Wow, ang daming chocolate.
おいしい。キャンキャンありがとう。
Ang lambot. Oh, yummy.
May second batch pa nga yan, kaya ayan, meron na pang merienda at pang almusal. Di ba napakalaking tulong kapag marunong. Hindi ko na rin kasi sila binibilan ng mga chichirya na pang snack, kaya tinuruan ko mag-bake yung anak ko para pag gusto nila, ayan, gagawa na lang siya.
Check the taste.
Pero minsan nagki-crave din sila ng mga chichirya at yun nga yung allowance nila yung pinambibili nila. Yan si Kuya, grade 4 na yan, kaya kayang-kaya na niyang bumili.
Sarap.
At nauutosan ko yan sa mga grocery.
Ah, init.
So pag may gusto siya, bumibili na lang siya. Minsan nga nagko-convenience store pa daw siya mag-isa.
So, ito na yung mga na-bake ko habang nagla-live sa TikTok at sa FB. Ayan, oh, nakatatlong klase ako ng sweets, diba? Nalibang pa ako, nawala yung antok ko. So, thank you sa lahat ng mga nanood.
At yun nga, hindi ko na na-video yung pagluluto ko dahil busy-busy ako sa pagbe-bake at ito gumawa rin akong mani. So, at yun nga yung mga ganap for today. See you next!